Gaganon ko na lang yan. Wait lang, may lalagay lang ako.
Ano pakali ah?
Mga ano, para ano? Para papasok ka?
Oo.
<laughs>
Ah!
Puso mo.
Diba?
Puso.
Alas ng puso.
Speed. Alas. Ano speed sa'yo? Sa puso niya. Ang babae sa lalaki.
What the? What the? What the?
Anong gagawin?
What the?
Ano nangyari doon?
Okay na.
Parang ano, magdudukong ba yun? Ano ba yun?
Ito na nga.
<laughs> Ah, parang ano to. <laughs> Tingnan natin.
Ito si Angel yata ito katabi natin eh.
Patay tayo.
Ay, patay tayo dyan.
Ako.
Ayan.
<laughs> Ako. Siya.
Ah!
Wait lang. Hindi ako nag-text kasi.
Sino?
Yung PC.
Iyo, UPC ano. Trabaho ko yan.
Kaya pala kasya yung pera mo hanggang Sabado kasi absent ka ngayon.
Wala ako. <laughs> Kaya mo siya.
Oh, meron pa.
Replyan ko to.
Ano, hanggang sa maubos yun?
Hindi mo kasama mo ako.
Tama kita.
Kaya,
<laughs> Like,
kita.
Replyan ko?
<laughs>
Ha?
Oo ba?
Meron. Yung sabihin ko.
Sabi mo, magkasama tayo.
Ang paunti ng paunti yung cards, ah.
Game. Dito lang siya.
Hindi, labas ka.
Bye! Bye!
Labas ka muna. Labas ka muna.
Bye!
Ano yan?
<laughs>
Wala tiwala sa akin!
Bye, bye, bye.
Ano may natira? Ang gagawin?
Puso mo. Komunikasyon. Pag-uusap yan. Saka pera. Komunikasyon ulit. Lalaki.
Hoy!
Uy! Lalaki! Ay!
Lalaki ulit.
Naku, lalaki.
Lalaki.
Ang lalaki pre, ay, ay.
<laughs>
Iba na to.
Lalaki!
Diba?
<laughs> Ano kaya mabasa inyo yun?
Ano ba ito?
So, puso mo, saka puso niya. Kailangan nyo pag-uusap saka pera. Diba? Nag-uusap kayo ng babae na yun, hindi.
Nag-usap.
Kailangan nyo pa yun. Kailangan nyo pa. Saka ng pera. Ito, ang tanong, pera.
What do you mean pera?
May problema ka na minsan sa pera kasi kinakapos ka minsan, minsan siya kinakapos.
Tama.
Itong lalaki na to, yun eh.
Wala na tayo.
Itong lalaki na to, malapit sa puso niya. Pwedeng maging kaibigan niya. Pwedeng maging sila.
Kasi ito, lalaki rin to. Bali sa puso niya, may naglalaro dalawang lalaki. Single siya ngayon.
Ah.
Single siya ngayon, no? Dalawa. Dalawang lalaking malapit sa puso niya ngayon. Kung manliligaw ka sa kanya, pangatlo ka eh.
Yes, sabi ko na tama eh. Tama.
Hindi nga. Tama. Tama.
Galing talaga nito eh.
Teka lang.
Galing ah.
Ito. Hindi eh. Pero yung isa dito sa naliligaw sa kanya, malapit sa puso niya, hindi ko naman pwede sabihin naliligaw. Malapit sa puso niya, may madikit na babae sa lalaki.
Mm-hmm.
Pwedeng itong isang naliligaw sa kanya o malapit sa puso niya, may boyfriend, ay may girlfriend siya.
Okay. Sila pa rin ba nung ano?
Ano?
Ito.
Ay!
Yung tinatanong ko eh.
<laughs> Di ba?
Ito. Last. Pag-uusap. Ikaw, tsaka, ay, siya, tsaka ikaw. Ang kailangan niyo, pag-uusap.
Ay,
Pag-uusap. Kausapin mo siya.
Para,
Komunikasyon yan eh.
ano, komunikasyon daw pala para maging kayo.
Para luminaw.
Ano, sino ba talaga? Kaya ba hula? Kaya ba hula yung ganun solo?
Ay, hindi.
yung ano lang.
Yung status niya lang.
Status lang. Hulaan niya lahat ng status
Kung anong kalagay.
Yung dalawa, di ba?
eh.
Tama. Mali yata.
Oo, tama lahat ng status niya eh. Galing talaga nito eh.
<laughs>
<laughs> Kulit eh.
Yung banana reply kami mag-reply.
Grabe.
Ano, reply mo, sabi mo magkasama tayo kaya hindi ako nakapasok.
Dalawa. Sabi nung ano, sila pa rin ba nung
Sabi mo kasama mo asawa mo. Sabi mo kasama ko ang asawa ko eh.
si
Kaya hindi ako pumasok.
Yun eh.
<laughs>
Ah.
Si Philip naman.
Oo, maya mo na ano.
Ha? Philip, ikaw na. Ikaw na, the final na ano.
Malay mo, pwede ba ba mag-isa?
Ah, sige. The final answer
Ibang ano naman?
May solution dun eh, pakikipag-usap.
Sino ko na Pero magdapit sila.
Ako naman dito.
Rick, solution din yung pakikipag-usap.
Ah. Pero lagi naman kami nag-uusap doon.
Mamaya nga, pag-usap ulit eh.
Kulang pa ba? Mamaya kami, mag-usap kami ulit.
Mamaya mag-usap.
Ay, kumita nga ano?
Oo nga.
Lagi kaya?
Lagi.
Oo nga.
Pero may pangatlo ka, nanliligaw.
Pangatlo. Ang pangatlo may liga?
Di ba may dalawang lalaki?
Oo. Pero wala pa naman.
Pangatlo ka.
Wala pa.
Magdadagdag ka.
Siguro hindi lang yung sinasabi.
Malapit sa puso niya.
Hindi niya sinasabi.
Ewan ko.
Malapit lang sa puso niya siguro.
Baka.
Siguro sinabi.
Yung lalaki.
Siguro sinabi. Pero wala pa yung sabi.
Wala pang sinasabi pangalan.
Hindi naman sasabihin yung pangalan eh.
Secret.
Siya lang yung makakahanap na lalaking gusto niya
<laughs>
Pero yun yung tama yung hula ko.
Kaya eh, no? Ay, sa'yo.
Ah.
Alam mo yun.
Sige.
<laughs>
Soto!
Katawin mo tatlong beses.
Nalibang ako rito ah. <laughs> Well, meron tayo.
Ano tayo, magtagumal eh.
Meron ba ako mapahula sa kanya isa pa eh?
Ah, nakalampan, may bayad na yan.
Ah. Ah, by the way.
Dalawa na.
<laughs> Delivery natin na lang. Libre na lang natin.
Wala, pasensya lang yun.
<laughs>
Symbol.
Sila ba?
Syllable pala.
Kasi pangalan niya.
Pangalan niya. Nag-iwan ka ng konti ah.
Eh.
Special mo na yan.
<laughs> Ako si Budoy.
Pangalan niya.
Budoy. Konti ah.
Mahaba yata yung pangalan.
Ito sa apelyido.
Wala na, sige ko.
Ito, grabe naman. Mga na ito.
Oo, dito ah.
Ano na?
Dito ah.
Talaga.
Special niya yan. Hindi, kahit hindi pantay-pantay.
Kala ko naglalaro sila ng tongits dito sa loob. Haba bro ah.
Ha?
Nakaka. Nakaka pangalan.
Ikaw na yan.
<laughs>
Hindi kasama middle name ah.
Oo nga. Pati apelyido ah.
Apelido lang. Ba, grabe nga ba?
Aba, ay. Tama yun. Para mabuti ko.
Tin?
Ano ba?
Haba. Ilan letters ang pangalan mo?
Sa ano pa, pangalan ko lang, mga
Ang haba na. Mukhang ano yun ah. <laughs> Mahaba ah.
Mahaba usapan yan. May San Mig Light na tayo. Kutsi na nga sa pangalan.
Tama. At pala siya yung una. <laughs> Kasi mahaba.
Mahaba eh, no?
<laughs> Pero pag may problema tayo, kontakin natin.
Patay tayo dyan.
Text lang, no?
<laughs>
Pre!
Sabagay, marami pa naman ako papahulaan sa kanya. <laughs>
Hindi tayong babae ah.
Uy, wala.
<laughs>
Wala. Hindi, hindi. Wala kaya yung pinahulaan ko sa'yo kanina. <laughs>
Hindi sa labas.
Ano pala? Ano kaya yun? Mga mama.
Grabe.
Tok, tok, tok. Puso niya. Puso mo.
Ano mo? Ano nila mo? Ayun. Puso mo to ah.
Hmm?
Pera.
Bak.
Malaking pera.
Bak.
Totoo yan.
<laughs>
Totoo yan. Problema niya pera. Yung pinahulaan mo.
Triple ano?
Hindi. Kasi puso mo tsaka puso niya. Problema pera. Komunikasyon. Babae.
Babae.
Babae daw.
Babae yan.
Babae ulit.
Hindi, yung babae malapit sa kanya.
Uy! Nako.
Hindi, wala lang, kaibigan niya lang yan.
Yes.
Ay, hindi. Hindi ba?
Kasi nasa pagitan ng puso niya eh. Saka siya eh. Kaibigan niya lang yan. Ito, ang tanong, lalaki.
Nako! Nako! Ading!
Lalaki.
Ding!
Babae ulit. Dito. Okay na to, di ba? Saka to.
Pera, pera.
Di ba? Problema niya pera. Tapos ito. Kaibigan nito eh.
Pera ba?
Pero may decision siyang dapat sabihin sa'yo.
Position? Ano position yun? Pera mo, wala.
May decision siyang sabihin sa'yo. Komunikasyon, no? Pag-uusap niyo. Kasi pag nasa pagitan ng puso niya tsaka siya, siya lang ang nakakaalam kung sasabihin niya na yun. So, dito. Ikaw, ay siya, tsaka ikaw. Dito yun.
Yung lalaki na to, lalaki malapit sa'yo. Lalaki malapit sa'yo, pwedeng maging kaibigan mo, pwedeng kamag-anak mo. Ito yung tanong mo. Sino yung lalaki na malapit sa kanya? Malapit sa kanya yung lalaki. Pero yung lalaki, may malapit din sa kanyang babae. Pwedeng itong babae na to, maging boyfriend niya to. Pero yung tanong, sino yung lalaki, pero malapit sa kanya. Yun yung tanong, sino yung lalaki? Tsaka ito. May tinatago siya sa'yo na hindi niya sinasabi.
Ano kasi tinititigan mo?
<laughs> Hindi ka na nahimik ah.
Pero kasi, oh, may sa
Ako rin eh. Pero mamaya.
Ito ikaw muna, ikaw muna, ikaw muna.
Next lang, ikaw muna, ikaw.
Tatay tayo sa'yo.
<laughs> Sabi na ako, may gigisa rin ko eh.
Yun yung tanong yung lalaki, tsaka yung may tinatago siya na hindi pa sinasabi sa'yo.
Yan lang.
Sino kaya?
Wala akong mga challenge.
Mukhang kilala ko na yung papahulaan.
Ilan letter ba yun?
<laughs>
Tawa tayo yun.
Tatabi mo.
Ilan yun?
Kasi,
We. We.
Opo.
We. We.
sinilabel mo yung pangalan mo. Iwan ka ng konti ah. Pagkasaya mo.
Mga bilang.
Oh! Kung isa lang uwan niya, pwede. Pwede pa yun.
Dalawa lang kulang.
Pwede.
Okay.
Pagkasaya mo yan, pangalan niya.
Nakakaba din.
Ito apelido ah.
Ano Baka letter nilalagay mo. <laughs>
Hindi, ito na.
Napakahaba ito eh. Baka mamaya may lang.
Ano ba daw? Nakakaba ko.
Syllable ah.
Hindi na ba?
Parang apat lang.
Parang na ito. Ang real name. Real name kasi nilagay ko.
Oh, real name mo kailangan.
Pero nga ba? Ang pamilya. Ito, mahaba pala ito sa akin.
Hindi ko mababasa.
Tuloy ko na lang. Ang haba ng pangalan.
<laughs> Kumuha pa.
Baka sa mahaba tayo.
Ganun na.
Tama.
5, 10, 16, 17? Mababa yun sa kanya.
Masama sa kanya, ano?
Kahit ano yan, kahit sa babae. Ano talaga.
Depende na sa kamay niya.
Kala ko, may pattern pa rin.
Oh, oo.
Mataya, natin.
Tatay niya, tatay.
Oh, nagkamali.
Kasi alam niyo, triple ano yung triple ang A. Tumagas sa kanya.
Sa kanya.
Galing. Wala may sabihin niya.
Ano yun? Ano?
Yung sa'yo, magkano tatlong
Sa'yo, triple A.
Tatlo.
alas.
Pera yung problema nila eh.
Hindi naman nawawalang pera, hindi naman.
Sabi na. <laughs> Lagi naman sa
Hindi
<laughs>
amin.
nawawala yan.
Pera tuloy ng ano eh, kaya sa isang tao eh.
Parang may pera dun eh.
Hindi ka tulad kumita ng pera eh.
Kaya tayo
<laughs>
Wala tayo.
nag-aasar ka.
Kaya nyo, may bakla na.
Sabi
Bukingan ba? Bukingan.
Sabi sa pare.
Booking na!
Booking.
Sa,
Mga uwi na sila.
Pag si Alda.
kaya tayo? Hindi. Hindi na makatayo na.
Hmm?
Hindi na makatayo na. Bakit di mo? Uwi na dito.
Hindi na siya.
Ano ba yung pattern niya, no?
Or sabihin, master lang ang pwede.
Oo. Master lang.
Magkano kita mo dito para dati?
<laughs> Kaya ako na yung pwesto ko sa Quiapo eh.
<laughs>
<laughs> Pwesto ko na eh.
First try, no?
Eh, dun sa atin, no?
Pero first time ko talaga oo.
Matayo sila, eh. First time ko rin, eh.
First time ko rin wala.
Ako naman sa palad.
First time ko rin.
Ako dito. First time ko lang wala.
Tsaka dito.
Oo, ito dito eh. Ano yung sa ano?
Di pa.
Sa lapi.
Hindi pa okay.
Di pa po.
Hindi pa po.
May nagbibihis.
Ay, ibang kontak na?
Mga ganun lang yung lapi. Tapos may tao.
Ah, parang cobra.
Tapos gumagalaw. Bilis niya eh. Mga ganun eh. Tapos tumutingin sa dito.
Excited sila, eh.
Di ba dapat diretso lang siya? Pwede ba? Pag may natanong, gumagalaw. Hindi.
Parang lie detector na yan.
Kaya ako lagi
<clears throat> Wala akong lalaki.
Ay, ito. Dami ng dulo mo,
Kuya.
Go.
Yung
Ah, ano daw siya?
Uy.
Ano?
lalaki agad eh. Sa kanya.
Ano ba?
Sa kanya.
Lalaki sa kanya.
Ay, ano lalaki? Ah, sa kanya?
Sa kanya.
Sa kanya.
Ah, sa kanya?
Komunikasyon.
Uy, uy naman ako. Uy, naman.
Ito meron ito.
Meron na iba?
Meron. May basa dito.
Ay, may ba? <laughs>
Komunikasyon. Sa ikaw, eh siya to eh.
Oo, siya.
Puso mo.
Oo. Tapos, may lalaki.
Kailangan ng komunikasyon.
Ah, ano siya?
Pero may namimigitan sa inyong dalawa na lalaki.
Lalaki.
Lalaki agad eh.
Lalaki.
Yung lalaki.
Lalaki, kaya sa
Uy, wag.
Gunti ka tayo.
Diba eh?
Uy, babae.
Lalaki?
Pipilit na wala.
Oh, bukan dito.
Ayan na, ayan.
Dito.
Sa puso mo tsaka sa puso niya.
May babae?
May babae na malapit sa'yo. Nakausap mo lagi.
Ten, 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 ten. Carla yan, si Carla, oh.
Wait! Wait!
Mamaya, mamaya.
Ah, bag!
Hindi lang.
Naintindihan mo?
Ah, dito siya. Hmm. Tapos, tinatanong ko kung totoo hindi. Ah, totoo, pero hindi.
Up.
Hindi pwede siguro sasabihin.
Ay!
Hindi mo pwede sabihin.
Kaya nga.
Ay, ba yan?
Walang makakadama eh. Ang totoo eh.
Hmm.
Malapit sa puso mo to eh. Yung babae na to eh.
Hmm.
Kasi bayo naman sa kanya.
Hmm.
Ang kailangan niyo lang, komunikasyon tsaka pera. Ayan. Card 3, tsaka Jack.
Hmm.
Komunikasyon, pag-uusap, tsaka pera. Ito ang solusyon eh.
Hmm.
Puso niya. Puso ng babae. Tapos ikaw.
Yung ito, ano ito? Ano ito?
Okay na yan.
Hmm.
Puso ng babae, tsaka ikaw. Kailangan niya ng pag-uusap. Either ikaw yung may sasabihin sa kanya or siya yung may sasabihin sa'yo.
Hmm.
Kasi may malapit na babae sa'yo.
Hmm.
Diba? May namamagitan sa puso niya tsaka sa puso niya.
Hmm. So, pares pala kami merong mga siya. Sa ano naman yung hindi kong lalaki? Sa akin din ito.
Hindi. Ay, oo.
Hindi kasi ito.
Oo.
Parehas, parehas.
Pares kami.
Parehas.
Kaya,
Malapit.
Malapit.
Ito na, ito na, ito na.
Malapit lang kami.
okay, next na, next.
Next, next.
Kakain muna ako!
Oh, kakain
<laughs>
mo na.
Sa'yo ah.
Siyempre.
Eh, na po eh.
Okay, okay.